Ni pare ba nga? Palay niya, mansion daw. Karon. Hindi man ni mansion. Di ba? Ay, di ala natulog. Ah, pag bang abot asawa ni? Maghulam ko kwarta ni. Karon. Ah, uy, tulong man. Pre, pre!
Oy, pre.
Uy, ay, bago na abot mo asawa.
Bago lagi nabot, pre.
Mulam ta ko kwarta nimo, pre.
Ha?
Mulam ko kwarta.
Wala ka kwarta?
Okay, bago abot mo asawa niya.
Bago lagi abot lagi abot, pre.
Kaya akong gamiton ba?
Tanawa ko na akong balay, pre, oh. Unsa di balita pre sa mga tao, pre? Mansyon akong balay.
Ika mansion yung balay usa.
Mansyon lagi, pre. Unsa om ni pre nga akong asawa, pre, nga pag-uli, pre, nga. Pagti na kong hulat-hulat pre, pre. Karon kay wa man ni diretso diri, pre.
Asa day?
Di ka magbalay.
Ah, sala ko na.
Daghang balay lagi, pre. Sus, lima ka buok balay, pre, di tapon-tapon.
Sus,
Niya akong pating luoyan ako tanawa ko na akong balay, pre. Oh, wa na human.
Ingon mansion yung balay na. Nay nasulti yung mga silingan ako dito.
Dito sa pikas balay, pre, mansion to.
Wa di ka kabalo.
Wala oy. Hindi mo magsige ng trabaho ani, pre.
Hindi ko kahulam nimo eh.
Awan mo, pre, pahol mo gibuti ka, pre. Bahalag mo ako'y kwarta.
Uli na lang ko kay
Ayaw, ayaw uli, pre. Pahul mo ka, pre. Bahalag mo ako'y kwarta, pre. Mangita sa kong kwarta, lutulata lang. Kay pahul mo ka.
Sige, maghulat ko ha.
Oh, lutulata lang. Higa-higa sa pre.
Dili, dili sa ko ha.
Oh, tulog-tulog sa pre.
Nakawa lang ko, maka wala kay kwarta.
Pukaw na ka, pre. Kung makahulam na ko, pre.
Oh, sige.
Pukaw na ka basta makahulam na ko. Ha?
Oh.
Ay, salamat na tulog nas pare. Pukaon karon taon. Pre, pre, pre.
Uy,
pre. Hop, dali, pre.
Kani kanaan na dyan eh. Murag na na dyan eh. Pahulam na.
Pila ba hulam mo nimo, pre?
Ha?
Pila hulam mo nimo?
Dako na eh.
Dako.
5 million.
5 million?
Oh.
Akagamay. <laughs> Kagamay. Pila to?
Gamay, 5 million.
5 million?
Oh.
Asa ko makita ng 5 million? Tanawa ko na kung pala. Oh, no!
Uy. Ingon ka mangita ka niya karon. Pukaw ko nimo.
Napay akong katre nga wala na human. Akong ginaon sagi.
Sagi ginawa niya eh.
Sagi ka.
Pagkaluuyan nimo. Mori. Sao na lang ni.
5 million.
Kaya muli na lang ko.
Uli na lang, pre.
Uli na lang ko.
Ay, nagpakita, pre.
Pati.
Ay, nagpakita.
Ay.
Ayaw na.
Speaker na lang ko manghulama.
Oh, sige.
Pikas.
Paika. 5 million.
5 million.
Kaon na saging. Wala pa 5 million.
Wa man ay kwarta ni.